Ano naman negosyo mo?
Ang pamabuhian namin.
Nasa sa banwa?
Hmm.
Ay, kanami ka ng itsura, oh.
Hindi pa. Hindi amon mga mga saka, mga hindi gabusong gid namon ko.
Pas yung dalawa. Ang mga amo ka dyan, ang litsonin, no?
Hmm.
Mga litsonin ba? Ginalitsyon.
Hmm.
Mahal gali ng kilo ko dahil.
Sunod pang bulan na nga.
Hindi ang bibigyan siya bibilog.
Ay.
Di makahalin tamon ng natayan ko.
Hello. Ay, may dya pa. Duro gali yung baboy ni.
Hindi tama gani kahalin ni banahon siyam kabilog.
Oo. Ay, oh. Wow, ang cute. Tapos pira man di ang inyo baligya.
Why di nabligya?
Ay, ang ano nyo lang?
Nabli na bali na ano naman na sagod naman.
Hmm.
Kadragkal der amo ra dan eh pagbaligya.
Ibaligya, mm.
Oo.
Ay, kanami.
Way tamo ni banahon inday obra.
Amo gid ang advantage day nga ini nga imo tana imo tana lupa tapos tapos malapad, makaano ka gid ka imo, maka-project ka gid ka imong ano, tapos kung may kapital pa, kakat
Nga baboy. Mm. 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 Di masar masarig ka lang sa bata mo durod may estudyante da ang talent ti amo da anang halin sa bukid tamang panagod tang baboy, manok, mga Bisaya namang manok.
Mm. Mm. Ti amo diyan ang nanay.
Kada amo da agin letas namon.
Ah, ay ti hanggod matanda no.
Ay magragkol dumatanda ginpaing.
Oo.
Pagparakaon dumasanda.
Pag may baboy gali ikaw, amo ka di dapat ang ginaanuhan, yung hindi siya ano.
Mahal magari inday nga ano, mabudlay mang obrahon mga tangkal nga diya hanggang magastuhon mo. Sobra sesenta mga seven thousand ang gasto ka diya.
Ah. Ay, hanggod man gali?
Oo.
Mm.
Di ba baklan mo yung mga kabilya, tubo, mga simento, baras, halublak
Oo. Pero kung may baras ka dun daad,
na tag five thousand ang isa ka bagon. Ang isa ka bilog nga halublak na tag fourteen ang bilog.
ay mahal.
Te, te ang isa ka bag mga dang simento tag two fifty. Te darwa mo ka bag five hundred.
Mm.
Diya inday kabilya nga diya tag one eighty diya bilog ka diya ho.
Mm.
Diyang tubo nga diya ho, isa ka bilog nga diyang labag.
Ay, oo. Mm.
Tag four fifty.
four hundred fifty.
Oo, daya. Daya na ho.
Ay, ti hanggod gid gali imo maano eh, makapital.
Eh?
Kung halimbawa nga.
Di kinahanglan ka amo nga diya inday amat-amat na diya mo magkita mo kawayan da pwede ho.
Oo.
Amat-amat lang ni banahon kung makabaligya kami, bakal kami tabang simento, halublak, amat-amat.
Di, bot hambalin kung may one hundred fifty ka.
Pumiro kahoy oh.
Ay, duro da na inyong itlog. <laughs> To.
Duro eh. <laughs> Nabaligya bata kung to kina. <laughs> Tag twenty ka tre.
Ay. Ay, ti.
Kina kadlaw. Duro itlog na.
Adlaw-adlaw di ah.
Tag to thirty bigya naman.
two thirty ang isang ano?
May ano, uh, ang isa ka tre. May motor makminday nga ginagamit panghugas.
Oo. Ah.
Kasi mahulog ka di.
Malantaw kita ka manok <laughs> nanda.
Kasi mahulog ka.
Ay, kado, turo gali di ay, pira, ti pirak bilog di ay yung manok.
three hundred.
three hundred?
Oh, ang Rhode Island namin to three hundred.
Hmm. Ay, duro tanang anang itlog. Oh, mangharvest kita ng itlog.
Kar bata ko na karon mga alas nuwebe, alas diyes.
<laughs>
Mang harvest dito tapos mahaw.
Ti tapos amo diyang itlog, itlog tsaka.
Rhode Island. Rhode Island.
Ay, hindi siya abi-abi ko native.
Rhode Island. Lain ta na native man.
Mm.
Ginakain naman.
Tapos at yun pa oh.
Anak ang ano ba?
Tapos amo inaano niyo di ah, ginatimbang kon ano, kon medium, small.
Mm. Hindi kiluhan.
Ah, okay.
Na kiluhan kami.
Ito ang nikiluhan niya.
Na isak bilog. Tumok mo ba na nagadalagan? Itumok lang sa zero di.
Hindi ah?
Mm.
On.
Mm. Ay, may nag <laughs> na na mo di aya ano amo da ang may ano da pagtawag small.
Ayun, ay fifty-nine. Amo gali day ah, amo gali siya. Mm.
Diya may parton diya da mo. Agin puso diya ha.
Hindi sila pareho. Ay, ibig sabihin ito hindi pa to na ano.
Excel. Hindi Excel. Eh. Diya ano dat ngaran nan.
Large.
Medi. <laughs> Na ang tray nga diya ginabutangan daya ho.
Ay.
Na.
Oo. Di, la- malaki pala ang ano no, ang ang large.
Mm. <laughs> Eh. Hmm, lantawa inday ang ano, ang small.
Laki. Ang ito yung X L naman.
Mm. Na hmm, na amo da. Amo da ginapangtawag ng ano na bata ko.
Malaki na itlog.
Na ang small mo diya gamay tag two hundred diya gor tag two hundred diya.
Mm. Ito yung large.
Small. Na small.
Ito yung medium.
Na small.
Oo, yan ang small.
Uh, gamay.
Pero konti lang diferensya ng small sa ano.
Gamay man.
Oo. As in, gamay lang.
Gamay man. Mm.
Itong X L.
Ginabutang yung tre, amo dya ti maglantaw kami da doon, mag may magbakal amo dan. Kalantaw lang naman.
Mm.
Wa pa pamuol iti gani. To kinang libayan ng tong laki nga to. Tanang karon mamuol iti nga ron.
Mm. Pero alam mo, marami kang ano, kumbaga hindi lang yung manok or itlog ang ano mo. Tapos itong mga tae niya, pwede mo da gawin nga ano, pang-abono.
Ito day ha. Ito. Ito da na sa sako.
Mm. Ah, oo.
Nabulad namon to sa sako, ginasulod namon sa sako.
Mm, nami di ah.
Nasulod namon sa sako.
Tito S P ha, anong dumata na to doon?
Rhode Island day.
Ay! Ay, amo diyang itlog niya.
Dali. Oo, uh, dagay sa silo bala di day.
Wow!
Diya agi ka.
Maduro itlog niya, oh.
Amo da itlog na. Diya itin.
Ayan, ang daming egg.
Diya day itin na.
Mm, yan din ang ano.
Na ginaano namin sulod naman di sa sako.
May farm gali ka mo diya.
Mm.
Ito ang kanyang mga tae.
Mm. Sulod man inday.
Ah, iba tanan ng kulay.
Oo. Lain ano ano.
Kapang ano sa dado ko pang tuka.
Ay, ti, hindi ti mo galinday maboring di hay ti duro imong ano.
Puro saka na anak gali.
Mm. Tapos diyang kamote, <laughs> pandada, padagdag sa dugo. Wow. Pati mga lupo nga dya, ho.
Nami dahil tinanam. Mm.
Ay, gusto ko giday. Ay, gusto ko giday ah.
Lupo. Mm.
Gusto ang dahon ng kamote.
Mm. Oh. Diyan may screen.
Ay, para siyang native din, no?
Mm-hmm. Bukun Rhode Island ko nung ngalan.
Hindi ang anang hitsura bala ho.
<laughs> Mm.
Ay, daragkel sanda. Mm-mm.
Nabligya ko da. Ang do eh, tag two hundred ang kilo. Tag two hundred ang kilo.
Mm. Mm-mm.
Bakit native din siya, tag uh,
Bukun. Tag two hundred kilo ko dan bligya ko da.
tag mil
Ay, duro.
Mm,
lang minyo mo.
Mga pera man daya sanda tanan.
kumabakal ka. Ah, three hundred na jack bilog. Nabaduro do na bakal gani kanyang sulog niya. Ang pamaligya naman.
Ang pambakal ka
Pag isa ka sulog, isa ka munga.
mil minto.
Tag one five. Ligya naman.
One five.
Mm. Pinapos na magani diya.
Mm.
Yung panglibot na maka-screen.
Siguro daw may tatlog.
Wa diya sanda dahil lutsa no. Libot ya ka-screen.
Ga.
Padto to may kudal.
Ay, ti nami eh. Biskan maka, makagwa sanda, hindi sanda makaano.
Ginlibot ni banahon. Hindi sanda ka magagwa gid sa gwa ah.
Ginabuyan mo dyan.
Mm-mm.
Hindi siya nakapanaw sa marayo.
Mm-mm.
Oh, magguwa way pagkatuka pa.
Di lagi mo dyan. Bubuhay dyan.
Magguwa, ha?
Pagawa mo dyan.
Pagwaan mo ti ano pagtuka mo.
Ti ano ang lasa ka di ay pa pag ano pag ihaw?
Damel na daw Bisaya.
Kuno to. Pinagala ko na itong ginihaw ko bla.
<laughs>
Bla Bisaya man.
Tulad?
Mm.
Oo, itong daha ko bla. Mo to, diyan ako magbal.
Ah, ah.
<laughs>
Ah, gili.
Ang tawag lang ko damel na.
Wow. Ang lalaki nila, no?
Amo ragin paano ko pag uh, patreasure kag uh, uh, pagpagarab.
Daw Bisaya man ah.
Bisaya day type ang damel na.
Mm.
Gari nimo ti puro la tambok na matambok hay ti ang ginabubod naman ya ma ang uh, sa banwang bubod.
Layer mo.
Ah,
Hindi man siya
Ay giniwang
broiler talaga.
magtuka para.
hindi matanda hindi magtuka ka upa, mga paray.
Ay, oo. Ay, ti ano gani sanda.
Oo, oo, lantawa lang ha ginat.
Hybrid.
Mm. Amo lang tawag hindi natuka na.
Hmm.
Ay, ti pwede man gali sanda diya buhian lang, no?
Buhi man lang.
Mabuhian ko ko adlaw gani mo mabuhian ko tamang pagay ka aga ginasipon.
Od aga ginasipon hay ang namog lang daw.
Ay, oo. Ay, ti iba gani tandang lahi.
Ginapa.
Mm. Hindi ti mo mag hindi mo madapa mahal.
Do kung makasaho dyan kuno ka lugar nami man.
Mm.
Mm.
Kay duro patay kita mo do.
Kuno mag tag mabasa sa uran kinanglan tabo pasudlon mo masandas kurungan.
Oo, parang ano lang din na parang halimbawa parang kambing ba na kailangan wag mo silang painitan, paulanan.
O hindi sanda mauranan. Na, oo, kung kambing. Ti daya ko mag-uuran, ti pasubok ang pasudlon mo.
Oo.
Kung mauran, hindi mo sanda pagbuhian. Na, yan sanda sulod kurungan.
Ginakurong na namon. Ti kung mag-ano gani si tatay nakatubig, ginaano namon tubig. Kawayan dya ginobra na dya. Duya ka dyan Iloilo.
Ti mayad hay ti hindi ka mo nawadaan ka tubig diyan da ni.
May bubon tamon. Electric motor na gamit.
Eh di ah, nagaano man di ah, ga-function man di ah.
Nagatubod. Napatubdan na namo diya.
Hmm.
Tubig. Ayan. Mamagtub mapatubod di mo matubod maladat na.
Mm.
Napasudla na mo tubig. Nataan ko gani sa tag-ururan bala malutak.
Amo lang di ay mag ah, magbakal lang ikaw buta eh para ano
<laughs> Duro Inday nila.
Butas lang.
para hindi ka malauhan.
Diya, nakahambal na kinagpangita kadyos oh, kadyos oh.
Oo gani no, duro.
Ang tawag ato daw kadyos oh. Hasta tos piyak may mga kadyos ako to.
Pero way pat bunga.
Ngaring niya ay patbunga.
Oo.
Do December bala dyan pamunga na mo.
Busa may tamang lupa dadi daw arkila ko lang.
Ah, hindi gid imo lupa.
Kung arkila ko dadi taga otso mil tuig jadi.
Bukon. Ni arkilahan bata ko tag otso mil.
Ay tadlang karang tramnan gid ginarabang ko so.
Ah. Pero ano, pero sobra-sobra man ang bawi mo sa ano ah.
eight thousand man dato diya.
Hmm.
Oo, kubay biskan eight thousand ang tuig.
Halin to day. Tapos may saging to ho. Lampas pag to pa. Dato kasagingan.
Na duro imong mga ano, duro imong mga na na project diyan, may manukan, may babuyan, may may tawag diyan, taramnan.
<laughs> Oo, may saging.
Tapos mga ano pa, oo, mga saging. Ti pira mo tuig diyan ni hay.
Ah, fourteen ano.
Ay ti buhay di gali no.
fourteen thousand ba na
Mm.
Kaya si Pablo nagprofesional, di ba, ba ang pulis ko nga daw, mga seaman ko nga diya da nag-graduate.
Ay ti mayad may pulis timo di bata at ano.
Mm, masawa di garing. May seaman akong bata.
Ah. Ti duro di imong apo.
May maestra ma ako walo.
Wow, kompleto. May seaman, may pulis, may maestra.
Oh, may maestra, may H R M, may automotive.
Wow. Isa unsi ba naman sanda? <laughs>
<laughs> Oo. May, may, may subang ko electrical. Magsunod automotive. Ikatatlo kong baye ang H R M. Ang ikaapat ko ang electrical. Ang ikalima ko amo raya dang maestra baye.
Hmm. Mm.
Ang ikaanom ko seaman, ang ikapito ko pulis.
Sus.
<laughs> Ang ikadang ano ko, ikawalo ko nga dakinang dagabulad H M. Ti ang baye ko to nag-eskwela sa isa ano ba? Sa may Lilo nang kuan bala haw?
Oo.
Nang computer bilang ano to tawag.
Computer science siguro o I T?
Oo. I T nga ano computer. Bukon.
Oo.
Do segunda ko na das doktor mo, hindi ko kumitlang ko ng kurso nini nga da. Diya eskwela sa dang U I.
Hmm, mayad imo inda ay ani I T mga professional di mo bata.
Subang na ang magurang na gid na kadya inday naga ano kay tatay. Ang subang ko gid na.
Ah.
Ang mga baboy, mga manok, subang ko diya pagkapital kay tatay.
Oo. Mm. Ti diin ta natulad?
Sa Canada.
Ah, amo gali di ang ginahambal mo sa Canada. Ti tu, tiya man anang pamilya.
Mm. Mm. Tuya man akong sawa, tuya mabata na.
Ay ti mayad eh. Wow. Di anang ano anang bana, ano man Pilipino.
Oo, taga Aklan, sawa na.
Mm.
Taga Aklan tana ang sawa na pareho masarda.
Mm.
Nga taga nga Pilipino.
Ay ti nami eh, hay ti tuya tanda na.
Galing tuya tanan nag-asawahay.
Oo, tiya man tanda nagkilalahay.
Ang obra ka ng bayi ano caregiver. Maitlog ng tatay ng do. <laughs> Aron si udto mamurot nakamurot man na itlog na ka.
Itlog man, karon ko sa tulog.
Sa din ginapamurot ni.
Silad kurungan eh.
Ah, di ibig di bot hambalin karon karon, karon lang buhay-buhay mamangitlog sanda din.
Ga-itlog man. Mm. Into duwad makbilog din el.
Ah.
Udto dia karon adlaw nga diya man da sila
Oo.
Pero mga alas uh, dose da duro.
mag-itlog. As uh, Jis kada inday mangitlog da sanda.
Ay, agali.
<laughs> Munpon kada mamumudyot kada man.
Ay ti what problema tana inday ni inge sa inyo yung ano, yung dapli ba?
Sunod na magpamurot.
Kung gusto mo maano ng manok o itlog, mga turulanon, mm.
Waay. Itlog. <laughs> Gulay. Mm.
Ay sus.
Mabual tas dahon kamote nga da.
Daad inday eh.
Eh, da mabual ta eh.
<laughs> Mabul di ba ako kamuti?
Mm.
<laughs> Namin di abis kan ano lang i ilapuhan lang blahaw tapos isawsaw mo sa mm.
Ay, huod. Patis. Patis daya lami diya mo ibutang sa patis. Ang ano dang Bombay ahos ha.
Gani.
Amo madya obra bata ko.
Biskan tapos may kamatis.
Na paborito mo madya inday ha.
Ay oo, inday eh. Ay takot pili basta ano basta mm.
Mga gulay.
Ay kung kung pauli din kung pabalik daad ako pwede ako mangayo ko sa daraan ko mo.
Oo na. Abi mo inday sa matuod-tuod ta na ginhambalan gid ako bata ko mo nga hindi daad ako mag ano. Ay ang mata ko bla inday sa init.
Mm.
Naga nagasakit gid day nagapula, nagabanog.
Oo. Ti hindi mo gin pa-check up sa ano doktor?
Diyan sa doktor eh. Ti oversize kuno ako day sa init.
Ah, na-over kasi.
Overfatigue.
Oo.
Ti amo da nga ginag-untat ako inday ka ano pang obra gid nga pang ano Bisaya ba lang ran ha?
Ay huda hindi di ka magsagi ka ano iti.
Ti gano kami ka Bisaya?
Mm.
Nagapanguma kami. Ay gusto ko ta ko maano ka Bisaya, hambal ka bata ko ti anhan mo daw mabulag.
Ay mabulag. Nami day ah, daad day ang ano ang malido balang bugas haw.
Oo. Na amo dagi awa ay tako indahay it uma.
Gamay di pangkas di mo.
Ay
Mm.
Do ginpangkas di sa may puno pagkalang do magbudhi.
amo day ah. Oh, alang tawag la uma ko mo da gamay.
Ah, amo day ah.
Hmm. Hambal bata ko na garden do garden mo ti mo da no.
Di ano di agin ginanihan mo dandan ninday.
Mm.
Ah.
Amo man lang da ko inday garden.
Oo da.
Uma-uma ti mo dada sobra pas bata gamay.
Ay at least mapakinabangan man.
Mm. Do mga tunga guro sa sako anang ano ang ginani ko.
Ang gin-harvest ko blaha.
Mm. Ay, ti duro man gali eh.
Tunga sa sako ang gin-harvest.
Ito nga sako.
Tunga sa sako. Ang bat
Ay, ka kagamay-gamay lang pero kabol ti mo to nga sako. Ti.
Oh, ginkadlawan ko bataan ko pa eh. Tunga dito sa sako oh.
Ay, ti mayad eh.
<laughs>
Ti ko na na siguro kung napanggasan mo to hindi hasta to ya oh.
Ay abaw, durong paray akong Bisaya eh.
Oo.
Garing hay hindi mabata ko conforme ma mais namo dyan da thirty mais namo.
O tama rin daya inday, mainit doon. Tama rin dia, salamat.
Oh, <laughs> Oh, inday alugbati ko gamay gaway pagani gid magtambok ka.
Mm, kahit bago pa lang ganing tanom.
Alugbati ah.
Mm.
Mga latoy, may mga labog ako diyan sa kilid. Kay gamay-gamay lagaring hay hindi dapat agwanta magsuray ko init.
Oo eh.
Gapang tanom ako ko kagamay. Ndaha, ndaha bugto na nagapang ano parang ite.
Ah, gapamaan.
Napangbuel. Mm.
Mm.
Sulod sa balde.
Kaya mo gali di ah, ang ano.
Bilagan. <laughs> Oo, na. Na amo da, obra na.
Mm.
Yung ite, why dat ite ha?
Gani.
Na pang ano na, pang panlimpyuhan na.
Limpyo din.
Diya gani, way pa dyan ma panghilamon, ang hilamon niya dyan ha.
Tama na.
Dali naman magtambok. Siri si mana, kada semana. Panglimpyuhan pa dyan, eh, silhigan.
Duro anang ma ng itlog oh.
Oh, duro-duro gida inday karon eh.
Hmm?
Mga alas diyes.
Oo.
Duro-duro gida inday kaduro, gaburuti puti lag ro.
Oo.
Ah, gadarayday la sanda.
Ay, ti mga amo ka di galing oras andang pangitlog.
Oh, alas otso, alas nuwebe, alas diyes.
Oo.
Hasta pag inday day ma alas tres.
Mm.
Alas tres hapon.
Bawing-bawi ka gali kung amo nga di ay imong negosyo.
Abi mo, obra na mo kadya duya inday, sobra na dya singkwenta mil diyang obra na mo bara ko na.
Sa ano lang, manukan.
Mm. Una ka. Sobra singkwenta mil. Sa kuda lang daan di inday kag
Sa tawo. Sa sweldo ka tawo.
mm. Obra na mo. Mga singkwenta mil magasto.